So mga idol, magandang umaga. Mabilis ang vlog lang to, bibili lang tayo ng papaya kung gaano karami mapabibili natin papaya para makagawa tayo ng kilawin na papaya. At saka, eto. Etong ano, tong atsara. Yung atsara para may stock natin sa rep. Ang atsara kasi kahit sa prito-prito lang okay na eh. So, dito tayo sa lumang palengke. Bili tayong pasas. Dami na ako naman. Pangit ng pagkakaano mustasa. Sarap. Oh, dami. Dami pipino. Teka, teka, teka. Bili tayo. Bibili tayo rin muna ng corn. Pasas. Ito yung masarap sa ano, sa paksiw. Diba? Maghanap tayo ng sibuyas na
Sabi ni
Idol, pahingi akong ano, pasas. One fourth ba yun? Ha? Di ba may 25 nun?
110, 130,
Ay, yung pong pasas.
195.
1/4 po yun eh.
Benching ko.
1/4 na pasas yung 25. So, ano, hindi naman siya branded, no? Kuhan lang siya, basta ganun lang. Kaya lang, mas maganda yon gagawin namin. Sa sobra, gagawin natin tea. Alam niyo yung tea.
Lima lang ito sa
Kano yan?
25? 25 ito, di ba?
Oh, hindi, 30. 30.
Sige na, tol.
Okay lang, 10.
Ito 30. Pero hindi pa siya ganong tuyo. Okay pa siya. Sabihin na hindi siya.
Magkano ganito? 22 po.
Thank you, bossing.
Ito lang, oh.
Hanap tayo na
Based ang anong chicken cubes mo?
Hanap pa tayo ng ano? Hanap tayo ng sibuyas na Tagalog. Hindi yung ano ah. Yung maliliit siya, yung masarap iburo. Tagalog na sibuyas. Ano tawag doon? Yung maliliit.
May mga presyo na siya, oh. Ang mahal na repolyo. Saan kaya yun? Saan kaya yun? Wala na yata. Kahit na wala siyang ano, wala siyang, anong tawag dito? Ah, lalagyan pa pala ng kwan yun. Ano pa pala lalagay doon? Idol, may ano ka? Sibuyas yung Tagalog?
Ah, wala na po. Tapos na yung panahon nila.
Ha.
October lang yun eh.
Isipin mo, ngayon lang ako bibili. Ah, ito. Tignan natin to. Pwede na to, pwede na to. Ay, dito. Wala na, October lang yun. Ba't ganun? Ano pa ba yung bibiling ko? Ito. Kaya lang wala na rito. Pero pwede naman hiwa-hiwain yung sibuyas, ah. Maliliit. Maliliit lang yun pero hindi siya yun. Teka, saan pa ba? Doon, tingnan natin doon. Check natin doon. Ang gagawin natin, atsara. Atsara at saka...
Ano po?
20.
20 po.
Magkano to?
20.
Sa 40. Tapos siguro okay na yun. Pero, bali 40 sa akin, no?
Charger, charger.
Thank you.
Thank you.
Sabi namin.
So, okay na yan, pare ko eh.
30 talaga yung papaya. Yung papaya talaga 30. Kahit saan ka pumunta, 30 talaga. Ayaw na ibaba. Yung ano raw, yung anong tawag dito, yung sibuyas. Wala na. Check na lang natin ha. So, okay na to. Bukas pa <laughs> siguro ni siya matatapos. Okay na to mga kaidol. Ito hindi natin alam kung anong baka masira sa bahay. Okay. 10 pesos kilo. Bibili tayo niyan, gawin natin bopis. Bopis. Luto tayo ng bopis, lagyan natin ng ano. So okay na to. Ito na yung motor natin. Okay.